Back to back love making, come and girl, let me taste it. Know that I really love you, I fuck it just like I hate you. Niggas be in the way in your ear, keep tryna take you. Tell them it's
So yun guys, Pogiboymigs na naman nga pala to. Anyways, uh, welcome sa bagong series natin dito sa pagbablog, no? Kasi pansin ko, sobrang consistent ko sa TikTok pero hindi ko na ako nagiging consistent sa YouTube dahil panay vertical video. So ngayon, gagawin ko na lang isa horizontal para uh, ma-upload ko sa lahat ng platform, no? Pero anyways, sa mga YouTube sa hindi updated, uh, nakarnap nga pala yung kotse natin pero nakuha na natin siya guys. Yan, nakuha na natin siya. So, yan, nakuha na natin yung kotse natin. Sobrang lupit kasi talagang na-miss ko tong kotse na to. Dapat guys, iti-trade in ko to, diba, para sa Mustang kung updated kayo or sa W R X. Kaso, hindi ko na siya itutuloy guys kasi uh, magwi-winter na eh. And gusto ko talaga yung Mustang. Yun talaga yung parang nasa puso ko na bilhin. And alam niyo yun, yung spec na gusto ko medyo mahal ng konti kaysa dun sa tinest drive at tiningnan ko.
Yeah. What about the dog? Is boy or girl?
So parang sabi ko, ayoko yung pilit. Gusto ko yung talagang ready na ako. So, uh, antayin na lang tayo ulit ng summer kasi sa summer, mas siguro mas malaki na yung ipon natin noon kasi uh, yung down payment na dapat i-down payment ko sa kotse, binayad ko na lang sa mga kailangan kong bayaran at yun, may lumuwag tayo, no? Lumuwag yung budget natin. So, ngayon, meron tayong anong, uh, ano na ba ngayon? October, November, December, January, February, March, April, May, June. So, may nine months tayo para mag-ipon para sa car content channel natin at uh, gusto ko nga yung Mustang. Alam niyo parang vlog ni Bugoy na Koy Koy, yung uh, Koy Koy Life and Times. Diba pumupunta siya ng mga car meet, tapos lifestyle vlog, ganun yung mga gusto kong vlog. So,
Hanggang ngayon ay nandyan.
Ano, tol, meron yung mga pinuntahan niya.
so ngayon, habang wala pa yung kotse natin, edi tamang lifestyle vlogs lang muna tayo dito. So, yun lang naman. At uh, so yun, samahan niyo ako sa journey natin na to at uh, makita niyo yung progress natin. Gusto ko maging consistent ulit sa pag-vlog at sa pag-make ng mga videos. At uh, yun, gusto kong almost everyday mag-vlog, no? At bigyan kayo ng malupit na mga scenery shit. So yun guys, nandito tayo sa bahay ni Mami. Punta tayo dito sa bahay ni Mami. Sabay tayo sa kanila papunta doon. Oh yeah! Gutom na ako, men. Grabe, gugutom na ako. Ang tagal-tagal nila. Ready na ako kanina pa. Tapos sila, sobrang tagal nila. Sa tamang waiting song tayo dito.
So, man. So yun guys, no? Isang oras na wala. Tagal pa rin nila. Hindi pa sila <laughs> nag- Hindi pa sila ready. Isang oras na. Kanina pa tayo nandito. Palobat na nga yung mga cellphone namin eh. Sa kanya nga nalobat na eh. Kita nyo, wala nang magawa oh. Oh, kita nyo, nakatenga na lang. Wala nang magawa. Oh, wala na cellphone eh. Ako meron pa akong fifty percent. So yun guys, no, after a million years, alis na tayo. Sa wakas, makakain na rin tayo, no? Mamamatikaan na rin yung mga labi natin ng masasarap na pagkain.
Too late for all that. Singing that nigga N B A contracts. Ballin' like I play for Boston. Remember we had love, then we lost it. I know we'll find it again. But we was love.
Gagi, lalaki ng bahay dito. Kita niyo ba? Lalaki ng bahay dito, gagi. Gagi, ganito nga lang goods na ako eh. Tapos maraming kotse. Mas gusto ko nga yung maliit lang yung bahay eh. Tapos maraming kotse. Isipin niyo yan. Kaysa malaking bahay, hindi ka naman gaano dun eh. Mas maangas ka pag ano, marami kang kotse. Para mas trip ko yung mga ganun vibes. Isipin mo, iba-iba yung kotse mo. <laughs> Kada ibang araw. Gusto ko nga lang maliit eh. Mga ganyan lang oh. Kaya maliit lang pero daming kotse. Mas gusto ko yun no. Kahit nga three bedroom lang yung bahay basta maraming kotse. Yung tipong ano, siyempre sa bahay tutulog ka lang naman eh. Diba? Mas cool ka kapag ano, ganda yung whip mo. Pero soon magkakarmit tayo ulit guys. Sana di tayo mahiya mag-vlog pagpasok. Pag nahiya tayo, wala tayong vlog. <laughs> Stacy.
Hi, Stacy. Happy birthday.
Happy birthday.
Where's the birthday girl?
Which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Happy birthday! Happy birthday!
So yun guys, alis na tayo dito sa kainan. Ano ba sinasabi nyo? Kainan o handaan? Basta tayo kasi. Uwi na tayo.
Daan kasi. Bakit laging kainan? Halatang habol mo kainan lang.
Habol lang naman, kainan naman talaga habol ko eh. Kita nyo, pagkatapos kumain, andun pa sila nagchichika. Ako, uwi na ako. Lalaro pa ako ng two K eh.
No, labi-labi.
Hello. Oh. Mas malupit yung party nila. Oh.
Ang ganda ng ano niya.
Setup niya.
Kasi ano eh, ang lawak ng likod nila eh.
Tangina, mas maganda yung setup na. Mas maganda yung party nun.
Alam nyo, kapag ako yumaman, pag talagang yung billionaire na ako, hindi naman billionaire, like multi-millionaire.
Wow.
Tangin na gusto ko kada Sunday, kakain kami ng ano, lahat ng kamag-anak ko. Magpapakain ako every Sunday. Tapos, babayaran ko yung araw nila. Para off sila every Sunday. Tapos kakain kami.
Wow.
Yung gagawin ko pag naging multi-millionaire na ako. So yung mga pamilya ko, every Sunday, babayaran ko yung buong araw nila. Kano ba araw mo? six hundred dollars? So sige, bayaran na kita. Kano pumasok, kain tayo. Ano, no? Mga millionaire mindset.
Was we was friends, I got your back until the end. You got my heart, I can't pretend. Can't take back what I did. You did what you did. I did what I did. Shit it is.